So ngayon mga idol is magpalit po tayo ng polarized frame sa ating dashboard. Yung dashboard natin mga idol is sa uh, Rouser. At saka magpalit din tayo ng L E D. Kasi tatanggalin yung naka-stock na bulb niya. Yan po, tanggalin yan. Ito po yung ano niya, yung final na natin. Yan po. Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating tutorial about sa ating mga Rouser. So ang topic natin ngayon na idol is paano nga ba natin i-repair yung mga dashboard natin, lalo na yung malalabo na katulad nito. Yan po. So literal talaga na wala kayong makikita, lalo na kapag gabi. So ang una ninyong gagawin ni idol is tanggalin na ninyo yung mga tornilyo na nakabit. Yan po. Baklasin ninyo lahat mga idol. Po, ma mga maliliit naman yan. So kaya-kaya talaga ninyo yan mga idol. So baklasan ninyo. Kapag meron kayong gamit idol, katulad ng soldering iron, soldering lead. So kahit kayo lang mag-repair idol, so kaya na ninyo yan. Tingnan lang ninyo ang buong video nito idol at malalaman ninyo kung papaano nga ba natin papalitan yung polarized frame natin. So yung polarized frame natin is mabili lang yan sa mga online natin, katulad ng mga Shopee at saka sa Lazada. So tanggalin lang ninyo idol yung nakakabit lahat dyan sa ano, sa likuran. Yan. Tanggalin natin yan lahat idol. At saka linisan talaga ninyo idol. At saka ingatan ninyo idol yung ano natin, yung frame natin. Ingatan natin yan idol. Yan po. So nat natanggal na. Ito po yung polarized frame natin. Yan po. Yan. Yan po. So yung lumalabo na, yun ang polarized frame natin. So linisan lang natin ng maigi yung glass. Yan. Yan po yung glass. So linisan natin talaga. Yung matanggal talaga yung ano niya, yung nakakabit na mga sticker. Nadala kasi yun eh. So ito po yung polarized frame sa ating motor. So sinukat na ito idol, kasya-kasya na yan.
So, yung paglagay nitong idol is madali lang. Madali lang yung paglagay ninyo. Yan, paglagay ninyo is tanggalin niyo yung cover at saka isukat ninyo idol ng maigi. Yan. Para din kayo nag, naglagay ng ano natin sa mga cellphone. Yung ano natin, yung screen protector. Same lang yan mga idol. Yan, at saka nilagay na. So sa pagpabalik is ano, uh, isolda lang ninyo. Kahit nga ano, magpalit din kayo ng mga bulb nito, yung mga ilaw. So kaya-kaya yan palitan. So pwede yan natin palitan kahit anong kulay idol. Kahit anong kulay, kahit blue pa yan o ano pang kulay yung gusto ninyo. So pwede yan papalitan. Kahit lang kayo lang idol magpalit. Yan po. Yan po yung polarized frame natin na bagong kabit. Yan, maganda na mga idol. So papalitin daw ng mga bulb. Papagandahin. Yun. So tanggalin natin yung mga bulb niyan. At saka palitan natin ng mga bulb yung ano talaga, yung kulay uh, blue. Para maganda daw tingnan. So palitan natin. Yan po. So nakabit na. O, napakaangas na talaga itong mga idol. Yan. So madali lang talaga idol, no? Yan o. Sa gitna is ano, color green. Yan po yung final. Yan. Napakaangas na talaga idol, oh. Tingnan ninyo. Yan. <laughs> Di ba? Napakaangas talaga idol. So sana meron kayong matutunan nitong video na ito is i-follow ninyo ako idol. So hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako. At saka i-like ninyo. At saka i-share ninyo sa iba natin na mga karuser. Para naman makatulong tayo sa kanila idol. Lalo na yung nahirapan sa mga troubleshoot sa mga rouser natin. So sana is uh, hindi kayo magsasawa sa panonood sa ating mga video. Yan po yung final natin. Ayun. Napakaangas na talaga idol. Tingnan niyo. Hmm? Hmm? Ang angas talaga idol, no? So ibalik na natin yung mga ano natin, yung mga tornilyo. Yan po ang final natin. Hmm. Yan po ang takbo ng speed kilometer niya. Yan.
So yung ano niya, yung sa gasoline niya, yan po, at saka sa signal light, at saka sa R P M. Hanggang dito na lang mga idol, no? So don't forget to like my video at saka i-follow ninyo ako, lalo na sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para sa sunod natin mga upload is meron kayong matutunan kahit konting kaalaman lang ito idol. Is sana makatulong to itong video na to sa ating mga karoser natin. So salamat mga idol and God bless.